Alamin ang bagong programa ng gobyerno para sa mga public students. Ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth at ang Department of Education o DepEd ay pumirma ng Memorandum of Understanding noong May 8 sa DepEd Head Office sa Pasig City. Ang kolaborasyon na ito ay base sa mandato ng ating presidente na si President Ferdinand Marcos Jr. Binabalangkas ng Memorandum of Understanding na ito ang pangunahing inisyatiba na naglalayon at nasisigurado na ang mga enrolled public school students ay properly registered sa PhilHealth. Ito ay para ma-access ng abot-kaya at may kalidad na healthcare services. Ang partnership ng dalawang ahensya na ito na ang DepEd at PhilHealth ay para maabot ang universal healthcare at makapagbigay ng quality healthcare para sa mga bata.